Brother Eli, paano po kami nakakatiyak na kami po ay nakakasiguro o nakakatiyak na ang aming pinag-aaralan sa ngayon o balak aniban ay ang turo ay kaligtasan ng mga taong nakikinig sa salita ng Diyos? Yan lamang po.
Alam mo kapatid, yung pagiging makatiyak ka, makasigurado ka sa lahat ng paraan ng buhay, kailangan yun eh. Kung mag-aasawa ka, dapat masigurado mo, mahal ka nung asawa mo, dahil kung hindi, tuturutoting ka lang, no? Kailangan habang pinalalaki mo yung anak mo, matiyak mo na talagang natataniman mo yung anak mo ng mabuting prinsipyo sa buhay para kung maiwan mo man siya, hindi ka nag-aalalang magiging masama yung anak mo. Sa napakaraming bagay sa buhay, naniniyak tayo. Pagka namamalengke ka sa palengke, pinipili mo yung mga pinapamili mo eh, para wag bulok ang makuha mo eh. Yung pagkatiyak ng mga bagay ay napakahalaga nun sa buhay, lalo na pagdating sa kaligtasan, sa pananampalataya, kailangan makatiyak tayo. At ang paraan para tayo makatiyak ng kaligtasan ay yung eksaktong aral ng Diyos ang nakuha mo, hindi dinagdagan. Kailangan para makatiyak ka, siguradong yung tinutupad mong aral nakasulat na eksakto sa Biblia. four six ng unang Korinto, pakibasa.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Ayon, matuto kayo ang wika, huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat. Dapat ang matutunan mong aral, yung siguradong nakasulat. Walang bawas, walang dagdag, kahit isa. twenty-six dos ng Jeremias.
Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo ka sa looban ng bahay ng Panginoon at salitain mo sa lahat ng bayan ng Huda na nagsisiparoon upang magsisamba sa bahay ng Panginoon ang lahat na salita na iniutos ko sa iyo upang salitain sa kanila. Huwag kang magbawas ng kahit isang salita.
Bawal bawasan kahit isang salita. Sabi ng Biblia, no? Eh, pwede ba naman dagdagan kahit isa lang? Basahin natin ang thirty-five sais ng Kawikaan.
Bawat salita ng Diyos ay subok, siya'y kalasag sa kanila na nanganganlong sa Kanya. Huwag kang magdagdag sa kanyang mga salita Baka kanyang sawayin ka at masunduan kang sinungaling.
Ayan, bawal dagdagan, bawal bawasan kahit isa lang. Actually, kay Kristo nga, pinahigpit niya pa yan eh. Kahit tuldok at kahit kudlit, ayaw niyang ma- madagdag o mawala eh. five eighteen ng Mateo.
Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay.
Yan, sarado na. Tuldok, kudlit, bawal. Bawal dagdagan ng isang salita, bawal bawasan ng isang salita. O eh, pagka yung talagang eksakto nakuha mo, eh, makakatiyak ka ng kaligtasan, kapatid. Paano mo matitiyak ang kaligtasan? Sa Unang Korinto fifteen one hanggang two.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Oh, kailangan maingatan mo eksakto yung salita, matupad mo yung salita ng Diyos, at maliligtas ka. Sigurado yun eh. Walang ano yun eh, walang, ang tawag ni Pedro ron eh, surer word. Ibig sabihin nun, panatag, walang kaduda-duda. Basahin natin sa English yung Second Peter one nineteen.
We have also a more sure word of prophecy.
We have a more sure word of prophecy. Kailangan ang sinasampalatayanan mo, siguradong salita ng Diyos. Eh, pagka sinampalatayanan mo, purgatorio, wala naman sa Biblia yon, wala naman salita ng Diyos na purgatorio.